Wow, ang ganda ng cake. Gusto ko talagang tikman ito. Oh, mukhang may tumatawag sa hindi naman mahalagang oras. At akmang-akma ang pagiging nasa sandali ko. Hindi mo ba sang-ayon? Ang galing. Tingnan mo lang itong palaman. Gustong-gusto ko talaga ang rainbow cakes. Gutom. Hindi ko maiwasang lumayo. At ito ay tunay na kasiyahan. Anong sarap ng marmolada at lollipop. Ginagawa ba?
Ano?
Totoo ba yon? Oh, huwag kang matakot.
Ang imposible.
Iiwan ka namin sa kapayapaan. Oh, hindi. Pupunta kami sa hamon.
Hindi ko ginawa.
Ay nako, napakaliit ng aking chupa chups. At ang laki ko ay sakto lang. Diyos ko, meron akong... Oh, Diyos ko. Ako ang may pinakamalaking bahagi.
Magaling.
Magaling!
Yeah.
Dapat akong magsimula. Maganda. Isang sandali. Kukunin ko lang ang package. Kahit na maliit ito, ito ay...
Matamis. Gusto ko ito. Hmm.
Tapos na. Hindi ko nga nasiyahan. Ngayon ikaw, may kasiyahan. Gustong-gusto ko talaga ang Chupa Chups, lalo na ang strawberry.
Uy, mga babae! Tingnan niyo paano ko magagawa ito.
Salamat!
Mm. Paano mo nabuksan ng buo?
Wow! Oh, salamat. Pwede mo nang subukan ang iyo ngayon. Sa wakas! Tingnan mo itong malaking juice juice. Hindi ko nga alam kung paano ko ito mailalagay sa bibig ko. Sige na, mag-ingat ka. Pasensya na, pero nakakatawa ito.
Pasensya na.
Tama yan. Sobrang excited ako, mga babae. Maswerte ako.
Hindi ko alam.
Gagawin mo? Ah.
At matagal ko na itong tinitingnan, hindi ko pa rin maintindihan.
Pasensya na.
Pero may alam akong paraan. Nako, ano ito? Hindi ko nga mabasag. Mabuti na lang at may martilyo at salaming pangkaligtasan ako. Sana makatulong ito. Ingat! Ano ang ginagawa mo? Bakit mo ito binabasag? Para maging komportable itong kainin. Oo, oh, oo nga. Mmm, ang sarap at tamis. Pwede kaming sumubok ng dalawa? Siyempre, mas masaya kung marami. Salamat! Ang bait mo! Oh, Coke ba ito? Oh, ang liit. At may karaniwang sukat ito.
Oh, fuck. Oh, oh, oh.
Regalo yon! Napakalaking bote ng Coke. Tingnan mo ang baby na ito. Ang nakakatawa. Ang Coke ko ang pinakamaliit. Pero uunahin ko itong kainin. Basta tanggalin ang takip. Mm, ang sarap. Yan ay isang patak na bahagi. Sino ang susunod? Ako! Si Ray. Mm, ang sarap ng jelly. Hindi ako makapigil. Ito na ang pinakamasarap na jelly na natikman ko sa buong buhay ko.
Hmm, ang swerte ko. Oh, ikaw na.
Oh.
Ano? Tapos na ba? Hmm, ang bilis. Oh, may natira pa sa loob. Ay, naipit ang daliri ko. Hindi ko maalis. Mga babae, tulungan niyo ako. Pakiusap. Tutulungan ka namin. Sige, hilahin. Konti pa. Sa wakas. Nakakadire. Sa tingin ko ayos na ako.
Seth, okay ka lang ba?
Ngayon, si Mia naman. Halika na. Sige, kahit ano.
Oh, anong sinasabi mo? Oh, teka, hindi ko kaya. Oh.
Pipigain ko ba ito? Ano ang gagawin ko? Matutulungan ninyo ba ako, mga babae?
Siyempre.
Tara na! Sunggaban mo ng bibig mo! Hmm, ang... Oh! Mga babae, tama na! Tama na! Masarap.
Paalam, paalam.
Ang mukha ko ay natakpan ng jelly ngayon. Super sarap! Oo, buong mukha mo ay may jelly.
Lucas, salamat.
Tingnan mo itong maliit na pizza. At ako may karaniwang isa. Masaya ako. Tingnan mo ang aking malaking pizza. Nakakita ka na ba ng ganitong kalaking pizza? Oops. Ay, sorry. Um, kay Mia muna.
Ang liit ng pizza. Ang malas ko naman ngayon.
Sana masarap ito. Um, hindi masama. Kaunti pa. Tignan mo ang maliliit kong piraso. At nawala na ang mga yon. Apos na ako. Ikaw naman, Mary. Gusto kong gumawa ng isang malaking hiwa ng pizza. Kailangan ko lang itong hiwain ng maayos. Mabuti na lang at may espesyal akong kutsilyo para sa ganitong kaso. Kasing bilog ito ng pizza ko.
Hmm, yun pa rin ang...
Masarap! Oh, astig! Malapit na akong matapos. Gustong gusto ko to. Oh, ngayon ikaw naman, Roxy. Sige, kainin mo na ang malaking pizza mo. Huray! At ang pizza ko ay hiwa-hiwa na kaya pwede ko nang kunin at kainin gamit ang mga kamay ko. Oh, tingnan mo ang masarap na keso. Oh, ang sarap nito. Gustong gusto ko ang pepperoni pizza at handa akong kainin ito magpakailanman. Mmm, astig.
Oo nga. Gusto ko pa ng mas marami at marami pa.
Astig.
Pero isa lang iyon piraso. Mayroon pang isang bungko sa unahan. Paano kung gumawa ako ng isang malaking piraso? Magiging kamangha-mangha ito. Anong gandang ideya na isip ko? Um, wow, ang galing niyan. Akala ko hindi ako magsasawa sa pagkain ng pizza. Huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin. Oh.
Sige na, Roxy! Ituloy mo! Ikaw ang pinakamahusay! Ikaw ang pinakamahusay! Ikaw ang pinakamahusay!
Salamat, mga babae. Oo, kaya nyo yan. Tara na. Bilisan nyo. Konti na lang. Magtatagumpay kayo. Oo, mahusay. Tara na.
Tapos na.
Hooray! Oo, salamat sa iyo, girlfriend!
Mga kaibigan? Hmm. At nakuha ko ang pinakamaliit na tsokolate.
Isang minuto.
Ikaw, ano ang sayo? Ako'y may pangkaraniwang laki.
At nakuha ko ang pinakamalaki.
Wow! Bar! Haha, nakakatawa iyan.
Kapayapaan.
Hindi marami, pero marunong akong magluto sa paborito kong maliit na kusina. Tingnan mo yan, hindi ba cute? Kailangan ko ng kaserola at gatas para matunaw ang tsokolate.
Ilagay ito sa kalan.
Idagdag ang tsokolate at narito ang gatas.
Buksan natin ito at maghintay. Natunaw ito. Handa na ang kakao. Gawin ang maliliit na tasa.
Maghukay tayo.
Paalam.
At tsokolate.
Para sa kubo. Ah, anong bango? Mm, isang patak lang. Ang sarap.
Ihulog mo ito ay...
Ate, tapos na ako. Hindi, Mia. Kakainin ko ng masaya ang tsokolate ko. Ang sarap.
Gusto ko lang to.
Ang galing.
Pasensya na kung nababagot kasi.
Oo, ang galing. Didilaan ko ang mga daliri ko. Halika na, Roxy. Ikaw naman.
Ayaw ko niyan.
Sige. Huray! Hey, mga babae.
Kaya ko. Oh!
Tingnan niyo ako. Ako'y bata pa.
Tumahimik ka! Binasag ko ang tsokolate sa mga tile.
Bumuo ng bahay na tsokolate mula rito. Ayos. At ngayon, kailangan ko na lang ng bob. At kakainin ko ito.
Ano? Ayoko ng mga grupo.
Ang sarap, ang galing.
Gusto ko rin. Mahilig talaga ako sa tsokolate na ito. Ang sarap. Ano? Pakiusap. Pakiusap. Pakainin mo kami. Heto na. Mm. Ang sarap. Napakasarap talaga.
Dahil.
Mm. Oreo. Napakaliit. At meron akong karaniwan. Wow! At ngayon meron akong pinakamalaki sa lahat. Haha, tignan mo yan. Sige, kahit ano. Pero ako'y may pinakamaraming gatas. Ay nako, nahulog ko ito. Nakita mo ba ito? Ano? Ano ang ginawa ko? Makukuha ko lang ito kung iinumin ko ang gatas. Hindi. Ay, kawawa naman. Basang-basa ako. Pero nakakita ako ng biskwit. Ang saya-saya. Lumambot ang mga cookies na ito sa gatas at mas naging masarap pa. Napakaganda. Ngayon, ikaw naman, Roxy.
Sige, at gusto kong magsimula sa palaman. Mm, ang tamis at nakakatuwa nito. At ngayon ay maaari kong pagsamahin ang mga cookies para ilagay sila sa loob.
Ang gas. Sigurado akong mas masarap sa ganitong paraan.
Mmm, tama ako. At pwede ko rin itong tulungan ng gatas. Mmm, astig. Tapos na. Ngayon si Mia. Sa wakas. Pero natatakot akong hindi magkakasya ang cookie ko sa maliit na tasa.
Putang ina.
Salamat sa panonood.
Ano kaya ang pwede kong maisip?
Hindi.
Lalagyan ko na lang ng gatas ito.
Haha, nakakatawa pala ito. Tingnan natin.
Paano ang palaman? Gusto ni Roxy ang palaman. Subukan ko.
Oh.
Mabuti. Matamis at malasa. At ngayon ang pinaka...
Paalam.
Mahalaga ito, Bart. Subukan nating buo. Wow! Ang sarap. Mahal ko ito. Paano kung kagatin ko ito paikot-ikot? Mas mabilis at mas nakakatawa sa ganitong paraan. Ito ang pinakamalaking cookie kailanman.
Pasensya na, Bob.
Eh, hindi pa nakain sa buhay ko.
Wow.
Malambot at mabango. Fizz, didilaan mo lang ang mga daliri mo. Tao, ang swerte mo. Nanalo rin kami. Tapos na ako. Ang galing talaga.
Ang galing!
Huray!